Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay pauwi kami ni Bossing sa bayan. Papunta po kami sa Cebuana dahil si Ma'am Joanne at si Ma'am Judy po ay nagpadala ulit para po sa mga pintuan po ng bahay po ni Udang. Bali yung dalawang kwarto po at saka yung isa sa kusina ay ipapagawa na rin po. Yun nga pong doon sa pinakangharap ay napalagyan na po ng pintuan, napalagyan na po ni na Ma'am Joanne at Ma'am Judy ay gusto po nila ay pati po yung nasa kwarto at saka yung nasa kusina po ni Udang ay mapalagyan din po. Ayan, at uh, maraming maraming salamat po Ma'am Joanne, Ma'am Judy, talagang yun po ay napakalaking tulong po sa ipinapagawa pong bahay po ni Udang. Ayan, at bukod po doon ay mamimili na rin po tayo ng mga kakailanganin dahil bukas po Sabado ay may pa-feeding program po tayo kasama ang Team Pakatan. At kinabukasan po sa linggo ay meron din po na feeding program ulit, kasama naman po natin ay ang Team Hitik. Yun naman po ay doon sa kabilang bayan sa Nakar. Ayan, at kami nga po ni Bossing ay mamimili na ng mga kakailanganin para bukas. Sa linggo naman po ay doon na lang po ako mamimili sa kanananay sa Nakar. Bali, ang mga bibilhin lang po namin ngayon ay yung para bukas. Ayan, at maraming maraming salamat po kay Kuya Roy, kay Ate Gemma, dahil sila po yung nagpadala po sa akin. Bali, matagal pa po bago ako mag one hundred K subscribers ay talagang sila po ay uh, tumawag na sa akin at ako'y kinausap na na sa one hundred K celebration nga po ay gusto po nilang magkaroon ng feeding program. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyo pong suporta sa akin pong YouTube channel. At gusto ko rin po magpasalamat kay Ma'am Rachel ng U S. Bali, nagpadala rin po siya sa akin. Ay, yun po idadagdag na rin po natin doon po sa budget para sa feeding program. Ayan, thank you so much po. At more blessings pa po sa inyo. Ayan guys, at nandito na po kami sa Cebuana. At si Bossing po ay pupunta muna ng palengke. At dadalahin po yung alimango. Kanya pong ibebenta. Tsaka dadalahin na rin po niya yung... Ah, mamaya na. Akin na. Dadalahin na rin po niya yung timba na lagayan po na pagkain po ng bangus. Ay oo, akin na.
Ayan po, at nandito na rin si Bossing.
Pag
Na,
ano, pag ano, sayaw lang, yung asawa ng ano, asawa, yung kapatid niya, yung asawa niya.
inaantay ko lang yung tawag ko. Ayan po, at bali nakuha ko na po yung padala ni Ma'am Judy at Ma'am Joanne para po sa pampagawa ng pintuan ni Udang sa kwarto at sa kusina. At wow, Bossing, may kabahagi ka. Oh, kuhain mo itong three K.
Ah, thank you po, Ma'am Joanne.
three K, Bossing. three K.
Ah,
<laughs> Ayan ay panggasolina mo raw.
thank you po, Ma'am Joanne, Ma'am Judy.
Ma'am. Yeah, thank you so much po.
Salamat po.
Um, at kami po ngayon ay papunta na sa palengke para bumili po ng giniling na isasahog po natin sa pang-spaghetti. Thank you po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne sa ibinigay din po kay Bossing na panggasolina po ni Bossing. Si Bossing po araw-araw ay pumupunta po ng bayan para kumuha ng pagkain po ng alimango.
Thank you po.
Ayan, nandito na po tayo sa palengke. Saan tayo, Bossing, bibili ng karneng baboy? Ayan po, at ginigiling na po yung binili nating karne. Tara, salamat. Yan po, at ngayon naman ay kami ni Bossing ay nandito sa bibilhan po natin ng espagetihin. Bossing, pasok. Ikaw ang aking ano ah, tagakuha ng bibilhin. Kumuha ka ng basket, Bossing. Na paglalagyan natin. Spaghettihin muna. Ah. Yung may sauce na. Teka, tayo magtatanong. Teka, tatanong ko muna kung magkano ang ganito. Magkano po ate ang ganito?
one fifty po.
one fifty.
Ano na?
one forty.
Isa ko motor ka nga na
Ito ba ipapares lang, Bossing?
Okay, ba yun?
Hindi, yan din na yun.
Bo.
Ah, oo, magkaiba. Magkaiba pala eh. Nakita yung cheese. Cheese overload naman to ah. Ay, magkano po kaya ang ganito? Ah, magkano naman po ang ganito? one forty din. Nalang, Bossing ah. Kumuha ka ng uh, sampo.
Dami.
Tatlo. Pag nabibigatan ka na, eh, balikan mo na lang. Lima na ayan.
Isang case na, isang case yata, sampu.
Mamaya na uli.
Oo nga.
Kukuha, papakuha na lang ako.
Ay, sige, pakuha na lang sa loob.
Ay, sige. Kukuha na lang.
Hindi ka na mahirapan.
Sige, salamat.
Kuya Hogan, pakuha daw ng, sabi mo doon sa isa, yung isa, yung nasa
Kukuha na lang daw po ng isang case. Pa. Ito po ang bibili nating hotdog. Bossing. Tatak bossing. Nana yung aking bossing diyan ah. Bossing! Halika! Magdala ka ng ano ah, basket. Magkano kaya ang kilo ngayon ng sibuyas? Magkano po ang kilo ng sibuyas ngayon, ate?
One ten, hanggang one ten.
Mga isang kilo lang, bossing. Saka ang bawang. Rekado, ay didikdikan ko na. Parang ito yung lula ni Isil ay. <laughs> Na dito pala yung lula ni Isil. Yan po yung hotdog ko. Nilagay na po sa box. Ayan na po yung spaghetti na sampung peraso.
Ay!
<laughs>
Yun din pa, videohan niya.
Ilang peraso itong ganito?
thirty-five pieces.
At apat ay one hundred. Meron po tayong listahan. Ang wala pa sa listahan ay bibili pa tayo ng Zesto, cheesecake, Ricardo, Eden cheese, condensed.
Oo, sige. Alin ang bigas na ito?
Ay,
Sige po, dahil po.
Ma-expose! Ma-discover na naman ako bigla diyan ko. Kuya naman.
Eden.
Ako man di hindi
Tingin naman tayo ng mga cheesecake at fudgy bar.
Ate, magkano yung ganito ah? Ate, magkano yung ganito?
Tayo gawi do, gawi donut.
Ano daw?
ninety-eight daw.
Ha?
ninety-eight.
ninety-eight? Hoy, dito na lang tayo ah. O, hawak. Isa, magkakaibang kuwan. Ah, mga dalawa na yan. Tapos ay dalawa nito, bossing. Ayusin mo baka madurog. Bilangin mo ha. Sampung piraso lang muna. Yung iba sa, yung sa nakar ay sa nakar na ako bibili kay nanay. Five, six, seven, hayaan mo na.
Oh, may bagsak na na ito.
Eight, nine, ten.
Ba, masama na ito.
Isa pa kaya? Gawa ng, oh.
Hindi eleven ah.
Tara. Palista mo na doon. Sesto nga pala, bossing. Ayan, oh, kuha ka diyan ah. Mga eleven balot. Si bossing po nabili naman ng ingredients na gagamitin naman po ni Milot. Magluluto po si Milot bukas. At birthday naman po ni Dudutski.
Sila magluluto na yun. Hindi na si...
Ayan po at bali tapos na po kaming mamili. Ginagayak lang po yung mga pinamili po natin. Kami po ni Bossing ay nandito muna sa may tapat po ng electric fan. Ah. Talaga pong may kainitan. Ay mga bossing namin ang ating tubig. Pinalista mo na ito. Ayan po at kinukwenta na ni ate yung ating mga pinamili. Kung magkano. Ito po yung mga pinamili natin. Ito nasa box. Ito pa, nasa box. Tsaka po ito ah.
Hindi pa matamis.
Yung mga iyong kuwan bossing, nasa motor pa. Yung panlahok nata.
Baka na ng aso.
<laughs>
Yeah, pogi po namin tagagaya. Walang iba kundi si Mano. Ay po.
Hi, shout out nga pala kay Tala. <laughs>
Thank you, madam.
Thank you rin po.
Thank you so much.
Mababait po ang mga tindera dito. Kaya dito ay maraming bumibili. No, punong-puno.
Kasi mababait din ang mga mamimili.
Ada natin sa kanila. Busy busy sa pag-vlogging.
Kagaya ni Madam Vlogger.
<laughs> Dati yung pangalanan mo, T V ka. Babalikan natin.
Hindi pa pakuha na. Bossing, pag ano, kumuha ka na ng sasakyan.
Wala na, wala ka na na. Punta na ako doon.
Ayan po, sinasakay na. Sasakay na po yung mga pinamili po natin. Sasakay na sa tricycle.
Mm. Yung sesto pa.
Kasama pa kayo?
Oo. May sesto pa, Bossing. Oo.
Magkano pa sana yun? Magkano pa sana yun, Jereboy? Kano ba? Bayaran mo na lang yung kuwan, yung kulang na apat.
Ayan po, at nandito na kami ni Bossing. Nandito na rin po yung tricycle na pinagsakayan po ng ating mga pinamili.
Kailangan, kailangan yung tatlo na lang ay.
Salamat po.
Thank you rin.
Teo, mahal ko. Ayan po, at bali, nandito na po kami sa bahay. Yung pong mga pinamili namin ay para po yun bukas. Kami lang po yung namili na ngayon at para nga po hindi kami gahol. Ayan, bali, gusto ko po ulit magpasalamat kay Ma'am Judy, kay Ma'am Joanne. Ngayon po ay papasukatan na natin yung dalawang pintuan po sa kwarto ni Udang para malagyan na po ng panara. Saka po yung isang pintuan po dun sa kanilang kusina sa may laundry area. Ayan, maraming maraming salamat po ulit, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. Talaga ngayon po ay napakalaking tulong po sa kanila. Ayan, kagigising si Udang. <laughs> Ay, si Ma'am Joanne at saka si Ma'am Judy ay nag-message sa akin. Gawa ng ipinapa-estimate niya itong pintuan mo ng kwarto. Saka daw yung dito, ah, patingin nga. Itong sa laundry. Siguro ito ah, honey.
Oo.
Ito yun. Ay, ipapa-estimate natin sa kay Buddy. Ano ba ang gusto mo dito ah?
Pinag-aralan din.
Kagaya rin na yun.
Sa kwarto ganito. Sa kanan sa likod, ay yung ganito.
Ganyan na lang doon sa likod.
Oo.
Pero sa kwarto, ganyan, ganyan ang style ang gusto mo.
Ganito yung style. Pero iba naman ang kulay, maiba naman. Ay, yung puti.
Puti.
Parehas puti. Tsaka sa likod, yung parang, ba, wait, wait. Yung ganito.
Oo.
Yun na lang.
Ang gusto daw po ni Udang ay itong pong dalawang pintuan ay ganayon na laang din po. Ayaw mo ng kahoy.
Mababa sa kahoy yan.
Ah.
Hindi pwede.
Ay, ito pala ang yayariin mo pa. Hindi pa ito yari.
Ah.
Paglabas mo po dito sa pintuan ay kantusin na po doon. Ah, baka ka na ate Hiya. Ah.
Ah.
Ayan po, at nandito na si Yunil. Ako eh.
Otol, ay, bin, binawasan ko ng mantika. Pinandilan mo. Dito yung may problema ay sa pagka walang sapit o
Kami pwedeng magpa-estimate muna sa iyo. Yan daw, dal, yan daw pintuan ah. Tsaka yung nasa kusina, oo.
Ay, ito yung mababaguhan na dito sa kabila. Ah. At ito, bumigay na ito eh.
Oo.
Wala, para sa chinta eh.
Babasagin mo na yan, tapos ay pipinis mo ng bago. At ito ito?
Paparehas ng chinta.
Oo.
Oo.
Parang nag-crack na ito.
Ah, kaya yun ay.
Um,
Tatanggalin daw po ito ni Udang ay itong kahoy at para maayos niya dito ah.
Gawin mo isang eighty at saka isang eighty.
Oo, maganda.
Ah.
ah,
Pa paki-estimate laang at
Wala lo.
ganito rin ah. Pero kulay white naman.
Okay.
Pwede ka nga mag-white at loob naman kaya medyo
Okay, okay, okay. Oh, yun.
na hindi magalit.
Hindi.
Sige.
Tuloy na.
Mm.
Ay, doon sa kabila.
Sige, kahit di mo natanggal eh.
Ah, ay mahirap nga pagkukuha na. Parang inatama na sa salamin.
Bale, ito po, sa pinto na kung ganito rin ah. Gusto mo may susian din?
Hmm.
O, kahit hindi na, at loob naman. O, mga ganyan. Pwede yan eh.
Sige, may susi.
May susi.
ayan po, susukatin na ni Yunil.
Pwede naman may susi kahit walang, may susi, walang lock.
Two meters din, isang tube lang.
<laughs>
Udang, yung may susi ka lang, walang lock.
Aba, meron. Isa may susunod.
Aba, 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 hindi.
Naka-French type din, baga boss. Walang.
Hmm.
French type din. Kahit mismo ganitong ganito rin ang design na yan.
Oo, oh, ganyan, pares.
Ito
Ganyan din, ganyan ba lang ang kulay, puti.
puti lang siya. Ay, yan ate, pag puti, medyo mataas ang konti. Halos eh, pwede natin ipares lang at isang ganito rin ang mauubos ka na yan ay.
Ah.
Opo. Ay, pag puti po, taas ay puti rin yung ganito ah. Ay, sa five five din po yan, at standard din ay nasa two meters din ang height ay.
Mas
Ay, sa width na may eighty, ito na may ang width po na ito ay nasa ninety lang ah. O, nasa eighty din, ay pares lang po halos.
Kain, kain, kain.
Ay, kung mababa ng konting-konti lang, ay puti naman, medyo mataas ang materialis ng puti, di ganun din po ang isa.
oo. five five din ang isang pinto.
Oh. Sa white po yun.
Oo, ay yung dito naman ah, sa likod.
Saan pong likod?
Yun doon sa kanilang uh, hindi diyan ah, sa kanilang oo.
<clears throat> Sa C R po? Ah, ito ah. Ay, ano po kayang design na ito?
Ang sabi ni Udang kanina, ay ang gusto daw niyang design diyan ay yung parang ganun daw lang ah, ni Udang.
Ah, ganun lang.
Oo, ganun lahat. Hanggang taas.
Ganito.
Ito po ay kung ang taas ay na ito ay two ten.
At tapos ay kulay, ano, it, ganun din kulay ah.
Oo, oh, kulay itim. Ayan po ay apat na libo.
Oo. Apat na libo. Ay di.
Isang ganito. Lahat ay ganun, naka-Y P two hundred. Yan naman, gusto mo may lock din na gagawin natin?
Abay, una nga, nat alam nga naman walang laki ano.
Ay di pag may lock, ay di ano, four, four five pag may lock.
Ah, four five.
Oo.
O ano, Udang, okay na iyon. Ay di magkano lahat?
four five plus five five.
five five plus five five.
Sampu.
Ano?
Ito daw pong nasa kwarto ay ang isa ay five five.
five five din. At puti <laughs> ay medyo mataas po ang puti.
At tapos yun pong nasa kusina nila ay four five. Ayan, bali parehas na pong papalagyan natin ito dahil yun pong kanilang panara doon ay parang plywood laang na parang plywood po natin nabingan lang ni Udang.
Oh. Ganito rin po yun. Naglalak na ito?
Ano nga na ikaw?
Ito ah.
Ano?
Hindi, tatanggalin na.
Ay, ito po'y parang gato na rin.
Aba, ayaw mo buksan. Ginagawa ko sa arada.
Inuunos na po, kaya papalitan na rin po. Ah.
Ah.
Ano mo dun ah?
Para maganda pong tingnan itong kwarto ay paparehasin na pong ano ah,
Ah, ba't din na nga pa dito ah? Para maka-slide yung ano.
Oo.
paparehasin na pong ganayong panara. Gawa po ng ito ay plywood laang ay tinabingan po laan ni, ni Udang ng ano ah, parang inuunos na rin daw po, marupok na.
Diba, nag-resign pa.
Ayan, thank you po ulit kay Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Ito ba, Adi?
Uy, ay mag-thank you muna dito ah.
Nag-resign. Matin ka.
Salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. Maraming maraming salamat po.
Si Udang.
Nahihiya pa.
Nahihiya.
Sana all. Sana dire-diretso ang biyaya po sa inyo para makatulong kayo sa iba sa mas maraming nangangailangan.
Salamat po sa mga butihing sponsor.
Antayin kong ano to, ah, ma-finish muna ng ano ah.
Oo, tatanggalin po ito ah. Saka ito aayusin na ito ah, parang lalaglag na.
Gawa ng pag binuo ko siya tapos ay may diferensya ay makakapag-grinder tayo mas maalikabok. Ay maganda po yung finish na saka natin susukatan.
Oo.
Para yung aluminum ko pagdala ko dito, saktong-sakto lang yan dyan.
Ay, oo, ay, oo.
Opo, para hindi po ano, makapag-grinder.
Ayan guys, at bali pupunta po tayo dito sa kabilang bahay, kana Udang. At parang nagtatrabaho po ulit sila.
Tapusin yung doon, saka yung trabaho.
Ayan, up, update po. Ah, sila po dito na nagpapalitada sa kuwan, ah, sa labas. At si Udang po ay kumuha ng kanyang makakasama, si Nonoy. Nung nakaraan naman po yung kasama niya si Tubig. Eh.
Bili ko ng kalating kahang ko na ha. Kami.
Kaunti na lang po ang ano ah, tatapusin. Ito na lang at saka po dito ah. Saka yung, yung parting likod na laang po. Nauutay-utay na po nila tuwing hapon. Oo, Dang, ang kuwan. Ikaw na ang bahalang magbayad dun sa iyong labor. Bilisan eh.
Ano na eh? Ano tayo?
Oh, ito eh, pati yung doon sa nung nakaraan mong kasama. Kay ano?
Oh.
Kay...
Sasaglit lang ako dun, sa binulas na.
Magulo ah, ka na. Saka bumili ka ng kalahating kahang kamila.
Hmm.
Sige, tubig na. Mama! Mama! Bigyan mo ka muna kay tubig. Bigyan mo kay Madil. Siya magbibigay.
Kukuha pa ako bala.
Oo.
May mga bala na eh.
Matanda man lang.
Aba, baby.
Ay, oo.
May kung kaya ni Nonoy, mataas.
Eh, abot ko natin ah.
Dapat nga may gawan. May taklob yung bintana ah, at madudumihan. Ah. Si Nonoy po dito naman magpapalitada sa labas.
The next day.
Yan po at bali yung pong pintuan po sa harapan ng bahay ni Adjaw ay papasukatan na rin po natin kay Yunil. At thank you po sa butihing sponsor from New Jersey. Bali siya rin po yung uh, nagbigay po sa akin ng pambili po nung twenty sako na semento po na ipinalitada po dun po sa bahay po ni Adjaw. Yan, maraming maraming salamat po at more blessings pa po sa inyo.
Mas malapad-lapad pa nga pinto na ito. Magpipinis ito ng ninety. Yan naman. Gawa ng ninety-four ito, magpipinis siya ng ninety.
Ayan po si Yunil at uh, sinusukatan po itong kay Adjaw na pintuan.
Mm.
Ay kung ay finish na, ay kung finishing na yung gilid ay ari nang ikabitan ni bukas.
Madali lang po. Ayan po.
Kaso yun, ha, hindi pa po yari.
Kahit hindi po ako magagawa ng bahay, ito po ang tulak ng pinto.
Pinapa-estimate ko lang po kung magkano ang aabutin.
Ito ate, bali, ang finishing natin ay ninety. Papalagyan ko na lang ng basyada kay Utol kung siya magpapalitada.
Oo, oo.
ninety.
Presyong ano na din laang, kapatid, at alam mo naman si Adjaw.
Opo. <laughs> Manood ka po ngayon ng mga YouTube sa ng ano ng mga nagagawa sa ano, ang presyo nila seven thousand, six five.
Oo, talagang mura nga sa iyo.
Ay sa akin po na may may lock na ay ano lang po yan. Tumataas po ito two
At saka yan pala yung maaanuhan pa. Yung, oo, yung flooring wala pa, kaya medyo itataas-taas mo.
tiles. Ay ito po ilalagyan ko na ng allowance at yan po na may dos lang ang binabawas namin.
Oo.
Magpipinis lang ako sa eighty-five.
Pinapa-estimate ko po kung magkano ang aabutin na yung isang pintong iyan. Yun may ari ng kabitan, hani, maski wala pang flooring dito, ah, basta mapinish lang itong isang ito.
Mm.
Ay parang si Buddy po yata ang gagawa na ito. Kaso lai busy rin at kasama ni Boss Yonel sa <laughs> pagyayari ng mga pintuan at bintana at mga cabinet eh.
Opo. Ang height natin ng finish ay eighty-five inches. Tapos, ang width naman natin ate, ang finish natin ay
Oo, eh, pwede mo naman sabihin sa kuya at ang kuya ang gagawa na yan.
sa ninety o kahit sa thirty-five, one half. ninety lang ang finish. Kasi itong bahay naman ay adyaw, hindi naman ganun kalaki.
Mm.
Kasi pag malalaking bahay is one meter standard ang opening.
Mm.
Siya ninety lang sa finish.
Adi kung isasabay mo na rin yan doon sa pintuan ni Udang, ay, ay ganoon din kay Udang na harap.
Mm. Ay, ano pong design pala na ito? Ah, sa ganyan kay Udang naharap.
Oo, yung sa harap nila.
Ah, sige po.
Okay na po. Ay ito ate, sa ganang presyo din po han. five five may lock po siya.
Ma, sige, oo.
Opo.
Salamat.
Ah, yan po yung ano, medyo hindi naman kamahalan yung presyo ko. <laughs> Salamat po.
Oo. Oo, salamat din.
Ay ano, ito'y dadownan mo na rin baga.
Ay, pwede rin.
Pag magdadown ka dito ay sige.
Mm, magdadaw na rin ako para para isang deliver ka.
Sige po.
Ayan po at bali, napasukatan na po natin yung mga pintuan ni Udang at saka po ni Adjaw. At maraming maraming salamat po ulit sa butihin naming mga sponsors, mga subscribers from New Jersey at saka po sa kay Ma'am Joanne, kay Ma'am Judy. Maraming maraming salamat po sa inyo. At gayon din po kay Ate Gemma, kay Kuya Roy, kay Ma'am Richel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw ng mga biyaya. Yan, pagpalain po kayo lagi ng ating Panginoon Diyos. Ayan po at bali, hanggang dito na lamang muna ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!